Hello, good morning Philippine and good night Saudi. Ito po ako, kami nakabalik na po ako dito sa aming bahay kasi nagbakasyon po kami na three days dun sa bahay ng nanay ng amo ko. Medyo maganda naman ang nangyayari kasi nalibang ko. Medyo naiwasan ko yung nararamdaman ko. Siya nga pala guys, gusto ko po lang, gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit nga ba, bakit nga ba ako palaging nag-share ng umiiyak dyan sa aking YouTube. Meron po kasi ako nararamdaman guys. Siguro po doon sa nakakarinig ng uh, video ko or makakapanood ng video ko po. Sana po maliwanagan ang aking isipan kung ano tong nararamdaman ko. Kasi every time na maramdaman ko to, kasi nangihina ako. Tapos nananakit itong mga muscle ko. Ang kaba ng dibdib ko ay napakalakas. Then, naninikip, nanunuyo ang lalamunan ko. Nanunuyo ang labi ko. Sa, pero minsan nahihilo rin ako. Hindi ko po maintindihan kasi sa ngayon po hindi pa ako nagpapacheck up kasi schedule pa yung pagpa-check up ko kasi wala nga akong vaccine dito guys. Kaya baka sa susunod na linggo magpa-check up na ako. Tapos minsan po may umaakyat ditong malamig papunta sa ulo ko na parang mabablangko na ako. Tapos natatakot ako mamatay, natatakot ako sa mga bagay na halimbawa, kasi dito sa loob ng kwartong to, parang hindi ako makahinga, gusto kong lumabas, gusto kong tumakbo. Um, para mahimasmasan ako kung ano yung nararamdaman ko guys. Sinishare ko lang guys to kasi doon sa mga nakakaramdam ng ganito, siguro kung kayo merong ganito, siguro parehas tayo. Nawa sana merong mag-comment dito sa video kung ganito, kung ano nga ba to. Kasi hindi ko pa talaga alam. Pero na-search ko sa Google, ito ay isa sakit na anxiety or uh, panic attack. Pero hindi ko sure ah, kasi hindi pa ako nagpapacheck up. Pero yung sintomas ng anxiety at saka panic attack is nararamdaman ko talaga. Ganun na ganun. Pero siguro next week, may sasabi ko na kung talagang ganun nga yung sakit ko. Kaya sobrang hirap guys. Kasi ganito, masaya ako kanina. Halimbawa kanina sobrang saya ko or kahapon. Bigla na lang siyang papasok sa akin. Manglalamig ako, pagpapawisan na ako ng malagkit, tapos manunuyo ng lalamunan ko, man, pati mga labi ko. Parang nanginginig na tong mga lamang ko. Feeling ko nilalamig ako or iniinitan ako. Pag pinatay ko yung aircon ko, mainit. Pag binuksan ko is malamig. Hindi ko maintindihan guys yung nararamdaman ko. Kaya minsan may mga upload ako dyan na, na sa TikTok ko or dyan sa YouTube ko na umiiyak ako. Guys, tulungan naman ninyo ako kung anong dapat kong gawin dito.
Uh, uwi na ako or ano, maraming isipin na pag umuwi ako hindi matatapos yung bahay ko, ganoon. Uh, giba pa yung bahay ko, paano na yung mga utang, ganoon. Yun yung gumugulo sa isip ko na number one. Pero sana guys, sana malampasan ko tong problema to. Kahit sa inyo, kasi alam ko hindi lang ako nagdadanas na ng ganito. Ngayong nasa ibang bansa kasi tayo, marami sa atin ang nahuhomesick, namimiss yung pamilya. Hindi nakakausap ang pamilya. Uh, kaya si nauuwi sa ganitong sitwasyon. Uh, laban lang tayo guys, sama-sama tayong mag-pray kung anong man yung nararamdaman natin. Uh, uh, God is uh, better. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Tulungan niyo ako magdasal about sa ganitong sakit or sa buong Pilipinas. Sana magbalik na sa normal para wala nang stress, wala nang kaba-kaba, wala nang takot.
Sa ngayon guys, uh, eh, sinishare ko lang to kasi sa kasalukuyan ngayon na uh, in, parang andyan na naman siya. Nararamdaman ko na naman yung panghihina ng katawan. Parang sinishare ko lang dito sa uh, video.